Yan guys, papakita ko sa inyo ang Parang Hills. Ayan, parang Batanes of the East. Dito po yan matatagpuan sa Dilasag, Aurora. And guys, tingnan nyo yung daan. Doon sa dulo yung yan, tabi siya ng dagat guys. Ayan, doon kami galing sa baba. Umakyat kami dito sa taas. Pupunta kami sa I Love Parang Hills. Ayan, yung daan. Ang ganda guys. Ayan yung bundok. Sa baba niya ay dagat. Ayan, nakaka-relax tingnan guys. Parang nakikita ko sa picture ay parang nasa New Zealand. Oops. Daming tao pag ganitong oras. Mga nagpapapicture guys. Ayan, yung mga tao. Papapicture sila sa I Love Parang Hills. Paligid ng dagat. Ang ganda ng view. Ayan, yung I Love Parang Hills. Sunset. Ayan. Ang ganda siguro dyan guys mag uh, camping.